Isang mapagpalang umaga po sa inyo mga kapatid ko, yan, at mga kaibig, mga kapatid, mga kaibigan. Yan, salamat po sa ating Diyos na buhay sapagkat tunay na ang kabutihan niya ay hindi po nagbabago sa atin. Ang kanyang pagmamahal, ang kanyang awa, ang kanyang kapatawaran, amen, ang kanyang katapatan, amen po ay hindi nagbabago sa atin. Siya po ang ating Diyos na nananatili pa rin sa buhay natin until now at magpakailanman. Amen? So, dito po sa aking morning devotion, I just want to share all of us sa book of First Timothy or Unang Timoteo chapter two verse four. Yan, sabi po rito, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Ulitin ko po ulit, sabi sa Unang Timoteo chapter two verse four, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Yan, sinasabi po rito sa salita ng ating Panginoon, mga kapatid at mga kaibigan ko, na uh, ang ibig po ng Diyos, amen, tayo po ay maligtas. Amen? At makaalam ng katotohanan. Ito po yung nais sa atin ng Diyos, na sa umagang ito, nais niyang iparating sa atin na gusto niya tayo na maligtas. Amen? At tayo po ay makaalam ng katotohanan. At yung katotohanan na to, matatagpuan sa Juan chapter fourteen verse six. Ano yung sinasabi sa Juan chapter fourteen verse six? Ito po ang nilalaman. Juan chapter fourteen verse six, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Yan, sinasabi ng ating Panginoong Jesus na siya yung daan, siya yung katotohanan, at siya yung buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ni Jesus. At sabi po dito sa ating topic na binigay sa atin ng Lord, na ang ibig ng Diyos sa atin, tayo po ay maligtas at maalam or makaalam, makaalam or malaman natin, amen, maalaman natin ang katotohanan. At yung katotohanan dito, ito yung nabanggit sa Juan fourteen six na sinabi ni Jesus na siya yung katotohanan. Amen? Sabi ng Diyos sa atin lahat na gusto niya tayo maligtas. Gusto niya na maligtas ka. Gusto niya na makilala mo kung sino ba at kung ano ba ang katotohanan sa buhay mo.
Amen? Sa buhay natin, marami tayong mga kinikilalang Diyos sa mundong ito. Pero sino ba talaga ang tunay na Diyos na dapat nating sambahin, na dapat nating kilalanin? Amen. Sa ibang bansa, ang Diyos nila hayop. Amen? Lalo na sa bansang Thailand. Amen? Ang kanilang pinaglilingkuran po ay elepante, hayop. Amen? At yung iba, sumasamba sa mga material na bagay or even like sa pera, sa karangyaan, sa mga ginto, at sa iba pa. Amen? Yung iba, ginagawa nilang, uh, di ba? Ginagawa nilang, uh, gumagawa sila ng, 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 ng rebulto. Amen? Para sambahin po nila. Kinukuha nila sa, sa hayop, sa material na bagay para sambahin nila. It is the wrong. Amen. Pero, yun nga, ang sabi ng Diyos dito, na gusto niyang malaman natin. Amen? Gusto niyang matuklasan natin ano ba yung totoo, ano ba yung katotohanan sa buhay natin. At yung katotohanan na to, walang iba kundi si Jesus Christ, ang ating Panginoong Jesus na, na nagpapako sa krus. Amen? Para sa atin. Para ano? Ano yung purpose kung bakit, nagpa, bakit namatay si Jesus sa cross? Bakit siya pumayag? Amen? Na ipako sa krus? At bakit pumayag ang Diyos na mamatay ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus? Para sa ating lahat. Para sa iyo na nanonood ng video na to. Para sa akin. Amen? Para tayo po ay maligtas. Kaya nga sabi dito, oh, sabi ng Diyos na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay maligtas. Gusto ng Diyos na maligtas ka. Ayaw ng Diyos na mapahamak yung kaluluwa mo sa tinatawag nga po na dagat-dagatang apoy. Amen? Ano ba yung dagat-dagatang apoy sa mga hindi nakakaalam? Ito po yung lugar na kung saan dyan po nakatira. Amen? Si Satan at ang mga alagad po niya, yung mga, mga masasamang espiritu. <laughs> Amen? Na, na kung saan uh, namumuhay sa kasalanan, sa kasamaan, sa kadiliman. At ayaw ng Diyos na mapunta ang kaluluwa ng isang tao doon. Kasi napakahirap. And Jesus said, sinabi na rin ng ating Panginoong Jesus na mabuti pa ang maputol ang kanyang kamay, amen, kaysa yung mabuti pa yung hindi kumpleto ang kanyang kamay o ang kanyang katawan. Amen. Kaysa naman sa mapunta siya sa impyerno na buo ang kanyang katawan. Amen. Na mamubulid sa impyerno. Diba? Kumbaga, mas ina- sinasabi ng ating Panginoong Jesus na talagang sinasabi din niya sa kanyang bibig na meron talagang impyerno, meron pong hell, mayroong dagat-dagatang apoy. Diba? Pag nakakita tayo ng sunog, kamakailan lang, diba? Ito lang, bago lang, may sunog na naganap sa ibang lugar. Amen?
Ang laki, ang laki ng apoy, hindi namamatay ang apoy, kahit, uh, kahit basain mo na siya ng tubig, may apoy pa rin. Lalo na doon sa tinatawag ni Jesus Christ na impyerno, which is dagat-dagatang apoy. Kaya siya tinawag na dagat-dagatang apoy, yun po yung apoy na hindi namamatay. Dito sa ating mundo kapag may sunog, di ba, kapag uh, inaanuan ng nilalagyan siya ng tubig ng mga mga firefighter, which is mga bombero, di ba po, namamatay yung mga apoy, nawawala yung apoy. Dito sa mundong ating ginagalawan, namamatay ang apoy kapag binubuhusan natin ng tubig, pero sa impyerno, amen, sa tinatawag na dagat-dagatang apoy, amen, hindi yun, wala, hindi mamamatay ang apoy doon. Amen, hindi mamamatay ang apoy doon. Nananatili siyang nag-aalab, nagfa-fire. Amen. At ayaw ng Diyos na mapunta tayo doon. Amen. Ang gusto ng Diyos, maligtas tayo. Gusto ng Diyos na makapiling natin ang kanyang anak na si Jesus Christ. Amen. Na nagligtas sa atin. Na nagbigay sa atin ng gift, which is for everlasting life. Kaya nga sabi rito ng ating Diyos, gusto niya makaalam tayo ng katotohanan. At yung katotohanan na to, walang iba kundi si Jesus Christ. Kaya nga sabi sa verse five, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ang taong si Kristo Jesus. Yan. Ibig sabihin, meron tayong isang Diyos at merong tagapamagitan <coughs> sa Diyos at sa mga tao. Ibig sabihin ng tagapamagitan, merong pong, merong pong, meron pong nag-connect sa Diyos at sa tao. O di kaya, tayong mga tao, nakipag-connect tayo sa Diyos. Kasi nga tayong mga tao, sa mga unang-unang panahon, hiwalay tayo sa Diyos. Hiwalay ang tao sa Diyos because of sin. And until now, meron pa rin din talaga na kung saan ay hiwalay tayo sa Diyos because of sin. Pero merong namamagitan sa atin between God. At yung pumapagitna sa atin, yung namamagitan sa atin, walang iba kundi si Kristo Jesus. At sinabi rito, di ba, ang taong si Kristo Jesus. Bakit siyang tina- bakit siya tinawag na taong si Kristo Jesus? Tao. Kasi nagkatawang tao si Jesus Christ. Di ba? Naranasan niya kung paano maging tao. Pero hindi siya katulad natin na, na tao talaga na, di ba? Kumbaga, galing siya sa Diyos. Ipinanganak siya ng Diyos with Mary by the Spirit. Amen? Pero, yung tao siya, nagkatawang tao. Amen?
At yung Espiritu ng Diyos na kay Jesus Christ. Amen po. Kaya nga, di ba, uh, walang makakagawa sa ginawa ni Jesus Christ. Walang makahihigit sa ginawa ni Jesus Christ. Kahit may mga gumagaya sa kanya, na nagpapapako sa krus, amen, walang makahihigit sa ginawa ni Jesus Christ. At yung mga nagpapako naman po sa krus, mga kapatid, kaibigan, lalo na kapag mahal na araw, amen, uh, ayaw ng Diyos na saktan ng tao ang kanyang sarili. Kasi sinasabi, uh, magpapapako ako sa krus, hampasin ko yung sarili ko, maglalakad ako dyan, uh, mag, mag, hampas-hampasan ko yung likod ko, magpapako sa krus para maibsan yung kasalanan ko, para mabawasan yung kasalanan ko. No. Dahil may gumawa na nun, which is si Jesus Christ. Hindi mo na kailangan saktan yung sarili mo, hindi mo na kailangan magpapako sa cross like Jesus Christ. Simple lang yung pinapagawa ng Diyos sa'yo, sa atin. Ano daw? Sabi sa verse four, amen, makaalam ng katotohanan. Kailangan mong malaman yung katotohanan sa buhay mo. Hindi mo na kailangan na magpapako sa cross para gayahin ko si Jesus, uh, para mawala yung kasalanan ko. Hindi yun totoo. Dahil may gumawa na nun at walang, maka, walang makahihigit sa ginawa ni Jesus. Si Jesus lang ang makakagawa nun. And at the same time, dahil sa kanyang kamatayan sa krus, na-save po tayong lahat. Amen? Gusto lang ng Panginoon sa atin iparating, malaman natin yung katotohanan kasi sa panahon ngayon, sa panahon natin ngayon, marami pa ring mga tao ang bulag sa katotohanan. At kahit na binabahagi na sa kanila yung katotohanan, Jesus is the truth. Amen? Jesus, accept Jesus in your life, pero naging bingi-bingian yung tao. Ayaw nilang paniwalaan si Jesus dahil si Jesus ay tao lang, si Jesus ay propeta lang, si Jesus, si Jesus ay ganito. Amen? Kaya may mga tao na, na hindi pa rin tumatanggap sa katotohanan. Kaya yung panahon natin ngayon, nagkaroon po ng lindol, amen, nagkaroon ng sunog, ng baha, bagyo at iba pa. Inaalaw ng Diyos yan kasi gusto ng Diyos iparating niya sa atin lahat mga tao na siya yung totoo. Siya yung dapat nating kilalanin, sambahin sa buhay natin. Wala nang iba. Hindi mo na kailangan pumunta pa kung kani-kanino. Hindi mo na kailangan lumuhod pa kung kani-kanino. Kay Jesus ka, sa tunay kang Diyos, sa tunay na Diyos ka, dapat lumuhod. Yung Diyos na hindi mo nahawakan, yung Diyos na hindi mo nakikita, pero buhay siya. Siya yung gumagawa sa iyo ng, amen? Siya yung guma- gumawa sa iyo ng buhay. Siya yung nagbigay sa iyo ng hininga. Bawat pagising mo, makikita mo na may Diyos talaga. 'Di ba? Kahit na ang dami nang nangyayari sa paligid, nagsipagtumbuhan, nag, nagsipag, uh, tumbahan na yung mga tao, namatay yung mga tao dahil sa lindol, sa bagyo, sa baha, sa sunog at iba pa. But still, ikaw, buhay ka pa rin. Ginigising ka pa rin ni Lord ng umaga. Nakakahinga ka pa rin, nagagawa mo pa rin yung mga tungkulin mo. Doon natin makikita na Jesus is true. Our God is alive. Hindi man natin siya nakikita, hindi man natin siya nahahawakan. Amen. Pero totoo siyang gumagalaw, nagtatrabaho, kumikilos sa buhay natin. Amen?
Kilalanin mo yung totoo sa buhay mo. At yung totoo sa buhay mo, walang iba kundi si Jesus Christ at itong mga salita niya. Basahin mo at tunay na dun siya mangungusap sa'yo, ang Panginoon. At meron siyang nais sa'yo. Kaya yung nangyayari sa panahon natin ngayon, pagtapik ng Diyos yan. Uh, kumbaga, uh, niyayanig tayo ng Lord kasi nga masyado na tayong nagkukulang sa Kanya. Kaya nga may mga tao na kapag nakita na may lindol, nawarak yung, yung mga building, ano pa man yan, kahit yung kalsada, doon lang natin nata- natatawag ang Lord. Yun po yung masakit na part na kapag may mga nangyayari sa buhay natin, doon lang natin naiisip na, Lord, help me, Lord, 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 tama na po, Lord, tama na. Pero kapag nasa maayos na sitwasyon, walang sakuna, magaan, okay, doon natin hindi natatawag ang Lord. Doon natin siya nakakalimutan. Hindi natin siya naiisip. Hindi natin siya na, naaalala. Pero kapag dumaranas tayo ng mga karamdaman, matinding sakit sa pamilya, ano pa man yan, mga, mga sakuna, like lindol, bagyo, ano pa man, baha, doon natin natatawag na, Lord, help me, tulungan mo kami. Lord, tama na, please. Lord, Lord, Lord. Amen. Yun po yung pinakamasakit na part sa buhay. Sa, yun ang pinakamasakit na part. Amen. Pero kailangan natin na kahit nasa magandang sitwasyon tayo, tawagin pa rin natin ng Lord. Amen. Dahil tunay po na naligtas tayo because of Jesus Christ and because of the love of God. Ito po yung maiwan kong verse sa John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. In Tagalog, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Amen, na si Jesus, upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nais ng Diyos na maligtas ka. Pangarap ng Panginoong Jesus, ang panalangin niya sa Diyos Ama, John chapter seventeen, yung mga sumasampalataya tumanggap sa Kanya, gusto niyang makasama at makapiling sa paraiso, which is the heaven. Para, para, para kapag nag, para kapag niluwalhati si Jesus Christ, amen, tunay na makikita ng mga sumasampalataya sa Kanya ang kanyang kaluwalhatian. Amen, sa langit. At yan yung gusto ng Panginoong Diyos sa atin. Makapiling natin sa langit ang kanyang bugtong na anak na si Jesu Kristo, amen, na namatay sa cross para sa iyo, sa akin, para sa ating lahat, para sa kaligtasan ng lahat. Amen? Para magkamit tayo ng buhay na walang hanggan at hindi tayo mapunta sa tinatawag na dagat-dagatang apoy, which is impyerno. Kundi mapunta tayo sa napakagandang place na ipinangako sa atin ng Diyos. Yung tahanan natin na hindi mawawarak, hindi masisira, hindi maluluma. Amen?
Hindi aanayin, kundi yung tahanang inihanda ng Diyos ni Jesus Christ, John chapter fourteen, na meron siyang inilaan, inihanda na tahanan para sa atin, at yun ay nasa langit. Amen? Nakapiling natin ng Diyos Ama at siya at ang mga anghel sa kalangitan at ang mga lingkod ng Panginoong Hesus like sina Peter and Pablo, Moises, amen, Abraham, at ano pa, sino pa, Isaac at Jacob, at yung mga sumasampalataya at sumusunod sa Diyos. Amen? So ilang mga kapatid, God bless, nawa napagpala kayo sa maikling mensahe ng ating Panginoon. Actually, meron pa si Lord sasabihin sa atin, pero sa susunod, ayon sa kalooban niya, makapag, uh, video kami ng ating Panginoon para ma-share niya yung nais niyang iparating para sa ating lahat. I hope this morning napagpala po kayo ng mensahe ng salita ng Panginoon. Ibinigay niya, hindi lang para sa akin, kundi para sa ating lahat na higit na nangailangan ng salita niya. Salamat po. Mahal ka, uh, to God be all the glory. Jesus loves you and I love you all. Bye-bye. God bless. Mahal tayo ng Panginoon. See you next time. Saranghamida.